Magandang araw po mga skippers. Welcome to my channel. Welcome skippers. At ngayon po ay araw ng linggo. Siyempre po as usual, ini-invite ko kayo dito po sa Grotto Pet Market, San Jose del Monte, Bulacan. Nag-start po ito ng alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Sometimes it would extend, it may extend up to 5 p.m. Depende po sa flow ng customers, ng buyers. Opo, at siyempre po, matutunghayan natin dito, napakarami na naman po mga mamimili. Siyempre po, at marami po sellers na nandito ngayon. May mga vloggers din po. At iba-iba po ang mga binebenta rito. Pero usually, majority po yung mga pets natin dito ay mga puppies, mga aso, may iba-ibang breed po. Katulad po nito sa atin, flex ko kagad. Yung ating mga toy poodles, meron po tayo dito ang bagong toy poodle. Apat po yan. Dalawang light cream. Yung isa po, possible mag-white pag laki-laki. Usually po ang poodle kasi, once they mature around 6, 8 months onwards, doon po talaga lumalabas yung beauty nila. Tsaka lalo sila tumatalino. Ayan po, ito po yung ating alaga, no? At siyempre po, ito rin, meron tayo rito Black Phantom na possible po mag-blue, yung dalawa. Mamaya po, i-flex ko po sa inyo yan. Mga pure toy poodles po yan. At siyempre po, meron din po tayo dito mga pusa, iba-ibang breed ng pusa. Sa aso, meron mga Shih Tzu, may Chihuahua, meron Pomeranian, may English Bulldog, may Pug, American Bully, and so on. Ano po? Sa pusa naman po, merong usually po, marami dito Persian cat, merong British long hair, may British short hair, merong exotic, iba-iba po. Yan, mamili po kayo. May minsan iba naman mix na po. So, meron din po nagbebenta, lalo sa may lugar namin na yon. Ayan po, sila Sir Raymond. Yung mga alaga nilang lovebirds, African lovebirds, saka parakeets. Opo. At meron din cockatiel, yan, ano po. At yan po, wala kayong makikita rito na ano, yung mga exotic na, yung mga conures. Kasi po, kailangan po ng permit noon, ano po. So, mahirap po eh, bawal po yun dito. Bawal. So, ganun po ang kailangan lang natin dito. Magpunta kayo, dumalaw kayo rito, invited po kayo lahat. Every Sunday po. At siyempre po, huwag niyo kakalimutan po, please subscribe to my channel, Skipper TV. Please follow my Facebook page, Skipper TV. And siyempre, yung kasabihan natin, own a pet and win a friend. So, samahan niyo kami. Salamat po. Ayan po, nagkakaagawan sa pusa rito. <laughs> Yung pusa ni Sir Bornok, napakagaganda. Tingnan natin.
Mamaya, masyadong atat eh.
<laughs> Pati nga.
Hindi budget rin to.
<laughs>
<laughs> Pati nga ako, sir.
Hindi budget rin ito.
Mga British Shorthair po ito, oh.
Ano mabalahibo niyan?
Ayan, kita nyo naman, oh. Oh, kita nyo naman, oh.
Talaga to. Nilabas talaga eh.
Ayan, oh. Oh. Ha?
Mix no? Mix.
Ayan po, dalawang male, isang female.
<laughs> Mix yan, gasti. <laughs>
Chunky, chunky, oh.
Gago, nangangagat.
Magkano benta mo, sir?
Wag, nangangagat. Mga agat, gagi na agad yan. Nakakalaga ko yan. Ha? Bali sa female, 30K, tapos sa male, 25K.
Ayan, oh, ganda, oh. Quality flex natin yan, oh. Oy, ganda. Hanep. Ilang months to, sir?
Wala pang 2 months eh. Bali sa December 5 pa magto 2 months.
Pero ang ganda.
Oo, sir, quality yan.
May ano na yan, may deworms na to.
Mga bilog yan. Ha?
Vaccine wala pa, siyempre.
Wala pa, deworm lang.
Oo, liit eh. May papel, wala.
Ah, wala silang papel. Bali, nanay tatay nila imported.
Wow. Pwedeng papilan pala to. Ang babae, 30.
Ang babae 30, tapos ang female, ang lalaki 25.
25, oo. Galing. Gandang blessing nito. Tatlo pa, oh. Diba? Gaganda, oh. Alalayan natin ang konti. Baka mahulog. Ganda. Ah, lalabas na, lalabas na. <laughs> Pag gusto mo po, sir, may upuan ako. Mga, ayan po yung kulay ng mga British Shorthair talaga. Ah, kulay blue ang tawag po dyan. Chunky po yan. Mga gray sila pero talaga blue po yan. Sa color nila technically, no? Ayan po, gaganda, oh.
Ito lalo, ito super quality na to.
Patabi nga na, ayan, oh.
Napakataba.
Ayan, oh. Ganda, bochog na bochog, oh. Wow naman. Ganda-ganda, oh. Pogi-pogi, oh. Patabi natin. Oh, di ba?
Bilog na bilog ang mukha.
25K lang, oh. Pwede.
25 to 30, 30K.
Yung female, 30K. Ang ganda.
Ito 30K po ito.
Ah, 30K yan.
Quality.
Yung male na yan.
Ito, isang, ito, 25.
Yung isang male, 25.
Oh, ito sa 30K.
Yung isang male, 30.
Oh.
Yung female, 30. Oh, kasi napakaganda po nito. Ayan, oh. Ayan, oh. Talaga lang. Sa totoo lang. Alam niyo po, mga alaga ni Sir Bornok, talaga naman. Hindi, wala akong masabi. Grabe po, grabe. Hindi kaya ng powers ko, mga alaga nito. Oo.
Inuta ako. <laughs>
Ay, hindi. Normal po yun. Ibig sabihin, may buhay.
Hindi, okay lang. Baka malinis.
Oo, ibig sabihin, may buhay.
<laughs>
Kaya, oh, tamo naman, oh. Wow naman yan, oh.
No, bilog na bilog po yung mukha niyan.
Uy, nako. Tamo, chay, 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 chay. Ang pogi-pogi. Nako, galing. Hanep. Ganda, ganda. The best. The best.
Galing pang Cagayan Valley may-ari ito. Galing pa Cagayan
I-flex ko lang po ulit, sinasabi ko sa inyo mga alaga ko, mga paanak ko rin po ito. Ayan po, dalawang male na light apricot. Ito po talaga apricot, kitang-kita. Ito, cream. Ito po, possible po ito maging white paglaki. Katulad po sabi ko, normally po kasi ang poodle, lumalabas ang beauty nila 8 months onwards. Opo, ayan. So ito po, may possibility po ito mag-white paglaki. Male po yan. Tatlong male, isang female. Ito po female kung di ako nagkakamali. Yung mga female po natin ay, yung female po natin na black ngayon, phantom po yan. Paglaki po niya, possible po mag-blue. Ayan po. Binebenta ko lang po ito ng 8.5 ang bawat isa. Ngayon, napakaliliit po ng mga ito. Sa totoo lang, napakagaan ng katawan. Malakas lang po kumain. Oo. Ibig sabihin po, healthy healthy yan. Ayan sila, oh. Kaya gagawan pa, oh. Oh, di ba? Oh, hala. Umiikot pa, oh, di ba? Ayan po sila. Ganyan po sila kalalakas tumibag ng dog food. Oo. Anim po yan, iniwan ko po yung dalawa. Yung isa po ay, yung naiwan ko sa bahay, isang black din yon na possible mag-blue, na phantom din. Male din po yon, pareho male yung naiwan sa bahay. Tapos yung isa ay ganyan din po, cream. Light cream. So possible po mag-white as they grow older or mature. Around 8 months onwards po, possible po lumabas yung ganon. Kaya magugulat kayo, binili niyo sila ng maliit, ganito itsura. Tapos habang lumalaki, gumaganda po lalo. Siyempre po, kailangan talaga alagaan lang po natin mabuti. Ayan po sila. Ayan, oh, paubos na ang kanilang pagkain, oh. Grabe, di ba? Mamaya tulog na uli po yung mga yan. Bochog na. Tapos, siyempre, ito po yung ating male na pure choco, choco cream. From the tip of the nose, the color of the eyes. Ayan po, yung kuko, dulo ng kuko, yung balahibo. Ayan, terno, terno, terno po yan. Opo. Almost 5 months na po siya, male po. Hypoallergenic. Ayan po siya. Binebenta ko lang po ng 8.5, negotiable. Sabihin nyo lang po sa akin, pwede natin pag-usapan. Ito po. Kung gusto niyo na medyo matured na, ano po. Tapos, 2 balls po yan. Opo. Future stud. Before po, napakalago po talaga ng coat niyan. Tinrim lang namin ng konti. But anyways, ayan po.
Maya-maya konti po, titingnan natin yung alaga ng iba natin mga kasama rito. Ito po, <clears throat> katabi natin si Raymark. May American Bully siya rito. Two balls din, di ko alam kung magkano. Meron po siya mga Shih Tzu dito. Ayan po, oh. Tatlong black. At saka isang choco. Combo po yan. Ayan oh, ganda oh. Oh, laki ng mukha oh. Ganda ng mata oh. Tapos ayan po, siyempre, ito pong ating mga body buddies dito, may mga African lovebirds po. Mamaya subukan po natin pumunta dyan sa kanila. At napakarami pong customers ngayong araw ng linggo dito po sa pet market ng Grotto. Ayan po. As usual po, ito ang usual scenario every Sunday po. Opo, ayan po. Doon sa kabila pa ron, may mga tents pa po doon, mga kasama nating mga sellers. Ayan po. Oh. Ayan, dami oh. Iba-ibang lugar po sila nanggagaling. Meron dito lang sa vicinity ng Bulacan, iba-ibang bayan sa Bulacan. Marilao, San Jose del Monte, Meycauayan, Bocaue, Balagtas, Baliwag, iba-iba po, no? Meron din po nanggagaling ng Manila, Quezon City, may galing ng Laguna, Cavite, Dasmariñas, Cavite, may galing pa nga ng Batangas. Ayan po, iba-iba po. Shoutout po sa lahat po ng mga subscribers ni Skipper TV. Ayan po si Sir Mark. May tumitingin ng Shih Tzu niya. Sila ate, tsaka si kuya. Nagustuhan nila, oh. Ganda po. Sana magkasundo sila sa dalawa. Quality naman po yung Shih Tzu, oh. Napakaigsi ng ilong at meron pa siyang vet card. Oh, si ate, oh, umiiyak. Bakit kaya? Shoutout po pala kay Bro Chris, si Chris Lawang, na taga Kalawaan, Pasig. Kaibigan po natin yan. Shoutout sa'yo, kumusta sa family mo, bro? Long time no see.
Busog na yung ating mga alaga, siyempre. Sleeping na yan maya-mayang konti. Mag-sleep na sila maya-mayang konti. Nakailan na, sir? Meron na? Wow, ilan na? Nakadalawa na raw si sir. Ang laki ng husky, oh. Nagsished, oh. Shedding time ng balahibo ng husky. Yan lang po ang ano, difference ng mga ano, sa husky. Normally po, lahat ng mga breeds ng dogs, nagsished po talaga. Kahit yan po ay long coat or smooth coat kung tawagin, nagsished. O, ngayon yung mga long coat, nagsished po yan, malakas mag-shed talaga yan. Mapupuno kayo ng balahibo sa katawan at yung bahay ninyo, yung kennel nyo, rest assured, magkakaroon po ng maraming balahibo yan. O, ang hindi nagsished po talaga, kung meron man shedding, very minimal, ay ito pong toy poodle. Kaya paulit-ulit ko po sinasabi, piniplex ko sa inyo, <coughs> excuse me po, na sila ay hypoallergenic. Ayan po. Kasi hindi talaga sila nagsished. Kung meron man, minimal. At wala silang ano, napaka-less nung pinoproduce silang protein para magka-allergy tayo sa ano, si Madam Abby. Yun po, sila ni Sir Mike. Meron sila American Bully tsaka French Bulldog. Meron din sila tinda mga relo. Mamaya po, subukan natin puntahan. Opo, yan. At normally po, mga long coat na aso, yung Golden Retrievers, Chihuahua na long coat, German Shepherd, Pomeranian, yung Husky, yan po, talagang nagsished po sila, yung St. Bernard, kahit yung mga short coat po na Chihuahua, American Bully, Pitbull, nagsished po yan, French Bulldog, yan, Belgian Malinois, Dobermans, yan po. Pero yung mga ganitong poodle, hindi po. Kaya pang ano po yan, bagay po yan sa mga katulad ko may hika. Ayan po. So, salamat po sa inyong pagsubaybay. Sana po huwag niyo kalimutan. Congratulations! <laughs> Ang ganda. Taga saan po kayo?
Ano, Kings Point.
Kings Point dito rin, San Jose del Monte.
Bayan.
Sa bayan na Novaliches. Ayan sila sir, dumayo rito.
Namatay kasi yung sa amin eh, namatay.
Ay, kawawa naman.
Kahapon, eh, pinadoktor pa namin, namatay din.
Ay! Oh, kaya bumili kayong bago. Ayan oh, sila. Ayan oh, galing oh. Nakabili sila kuya at si ate oh. Congratulations po. Nakabili sa kila kay Sir Mark. Oh, shoutout naman dyan, bro. <laughs> Ah, di ba? Siyempre, di ba? Thank you, thank you. Ay, salamat po. Alagaan niyo mabuti. Ingat po. Taga Kings Point, Novaliches po. Napakahusay. Galing. Okay mga ka-skippers, update ko lang po ngayon. I-update ko lang po kayo ngayon dito sa ating mga toy poodles. Awa po ng Diyos, blessing po. Meron pong dumating na customer 5 minutes ago. Kinuha po isang white natin na male. Salamat po sa inyo, Sir Melvin and family. Nagustuhan po nila. At sana po ay alagaan niyo at mahalin yung inyong bagong puppy. Ayan po, tatlo na lang po itong naiwan ko dito. Pero meron pa po ako sa bahay na dalawa. Isang black at saka isang light cream. Opo. So, kung meron po kayo nagustuhan dito, update nyo lang po ako. Message nyo po ako sa Skipper TV. Pwede po kayo mag-message sa aking YouTube channel, Skipper TV. At meron po rin tayo isa. Pag gustuhan nyo po, maganda po yan. Salamat po sa inyo. Ito po yung Persian cat nila Sir Jason. Kita niyo yung kulay ng mata, magkaiba oh. Hard eye po yan. Isang golden yellow at saka light blue ang mata. Ayan po. Puting-puti po yan. Napakaganda. Napaka-fluffy. Tapos yung pong isa ay Persian din, kung di ako nagkakamali. Yan naman po ay bluish gray. Ayan po. Tapos siyempre meron sila rito sa baba. Kulay ginger. At ayun pa yung isa. Ayun pa po isa, oh. Ang ganda po, oh. Ang laki, oh. Bluish gray, oh. Ang ganda ng mata, oh. Flex natin yung mata. Grabe, tingnan nyo. Kita nyo, oh. Mababait po yan. Ayan, tumitingin pa, oh. Oh. At siyempre po, dito sa baba, meron tayo dito English Bulldog. Tricolor po yan. Lilac tri. Male po ito. 1 year and 2 months yata, kung di ako nagkakamali. Opo. Ayan, 13K lang daw po benta dito. Ayan, tapos siyempre, meron po sila ritong Madam Boston Terrier. Ayan. Boston Terrier. Magkano po dito, Madam? 8K. 8K lang daw po yung Boston Terrier. Oh. Tapos meron silang Shih Tzu.
Madam! Nag-start pa lang tayo i-vlog si Madam eh. May dumating na po ditong customers at kursunada yung kanilang mga cats. Opo, umisipat mabuti. Sana po ay magustuhan nila. At syempre po, ito po yung ano, bago natin makalimutan. Ito po yung kanilang pet name, Jason Pet. Ito po number. Opo. So, may mga stickers po dito ng iba't ibang mga vloggers. Si Ride and Roll, si Red Sweet, si Jake Ajusi, si PJ Bores TV, Kuya Pacboy, Tita A, si Idol Moto, Idol Moto, si Daddy Dance. Ayan po. Ayan, ano po. At meron pa yata sa likod. Ay, hindi yata yung kasali, sorry. Anyways po, meron pa po sila ritong mix po ng St. Bernard at saka Labrador. Ayan po. Oh. Ayan. Mura lang po yan. Ayan, ito pa po. Kita nyo naman yung Chihuahua, oh. Diba? Ang ganda ng pwesto. Natutulog sa loob ng dish. Oo, nakatingin pa si Chihuahua girl, oh. Ito pa isang, ito pa po yung dalawang Boston Terrier, oh. Ang ganda, di ba? Ito po, kapatid po ito ng mga ano, nitong dalawang to. Ito pong itim na to ay half Saint Bernard at saka Labrador. Pero nakuha niya po yung color na Labrador Black. Opo. Tapos meron sila rito mga Chihuahua. Ayan po. Ito Pomeranian. Ito po ay po Chihuahua rin yata. At saka ito, Chihuahua. Ah, ito po Pomeranian, Choco. Ayan. Ito po ay Chihuahua. Ayan. So, kung may inquiries po kayo, may nakursunadahan kayo aso dito, you can contact Jason Pet. Same number po. 0932-370-0359. So, yun lang po. Salamat po sa pagsubaybay. Hello po mga ka-skipper. So, ngayon po ay halos patapos na po yung aming araw dito sa Bocaue, sorry, Grotto Pet Market. Opo, at siyempre po, time check, 1:30 po ng hapon. At karamihan po sa mga kasama namin dito nag-alisan na. Ito nga po sa likuran ko, si Sir Mark, nagpe-prepare na sa kanyang pag-uwi. Marami na rin po nga ang mga nag-alisan. Ayun sa kabilang side po. Yung mga tent po doon kanina, yung pinicture ko, marami na pong wala doon. Nag-alisan, may mga umalis pa. Titiklop na kasalukuyan po. At siyempre po, natapos na po kalahating araw namin dito. So, After po nito, next week uli, Sunday uli, next week, same time, same place, 6 a.m. to 4 in the afternoon or minsan pwede po mag-extend 5 in the afternoon. Ano po? At kung sakali po meron kayong nagustuhan, pwede po kayong mag-message sa cellphone ng bawat isa po na nandito. The best po pumunta kayo para mas makita ninyo, mas ma-feel ninyo in person yung pets na type ninyo. Ano po? At syempre po, ang bawat isa po dito ay may kanya-kanyang breed na inaalagaan. Katulad ko po, puro toy poodle po, majority talaga sa akin. Pero karamihan po mga kasama natin dito, merong may American Bully, merong Chow Chow, merong Pomeranian, opo. Merong mga pusa, ayan, katulad ng nabanggit ko po sa inyo kanina. Yan po yung usual scenario natin dito sa Grotto Pet Market. At syempre po, huwag po ninyo kakalimutan ang ating kasabihan, own a pet and win a friend. And of course, this Skipper TV, please do not forget to subscribe and like my channel. If you have a comment, please comment down below. And please follow also my Facebook page, Skipper TV. So yun po, no? Ito po, araw ng Sunday, halfway na po tayo or all third week na po ng November 2024. So ilang days na lang po, more than a month na lang. Wala nang 1 month. Christmas na po. Ayan, yung pinakahintay po natin, yung pinakamasayang araw, selebrasyon sa buong taon. Christmas season po, malapit na. So ayan po, maraming salamat ulit. Maraming salamat, this Skipper TV. I wish you all a great day. Goodbye po.